I just for you. On my mind, like somebody new. At dahil pauwi na po tayo, <laughs> dahil pauwi na po tayo, bagahe. Yung bagahe naka-ready na, dalawang plastic, isang bag. <laughs> Pauwi na tayo sa bahay. Sa bahay na wala pang linis. Bagahe pa more. Ang daming bagahe. Antok ako piste. Ay, nako. Saan si Roma?
Malay. Ang init talaga ba?
Ito yung kasama ko. Nakaready na rin ang bagahe niya dito sa kabila. <laughs> Ah? Bagahe niya. Ah, di ba? Wala kayong magawa. <laughs> Andito yung kasama ko. Mainit daw. <laughs> Kasing init ng ano. <laughs> Ah, di ba? Beautiful eyes. <laughs> Ano?
Upuan kanina.
Walang edit-edit po ito. Walang edit yan. Lahat kami maganda. Wala kayong pake.
Sana ang
Wala po tayong magawa sa buhay eh. Ayan. Hinihintay na lang po namin yung sundo namin. Ang tagal.
Alas otso na, be.
Huh?
Alas otso na wala pa yun.
Kaya nga. It's already, what time? eight o'clock, seven.
Seven. Fifty-five.
Yeah, five minutes before eight o'clock. Wala pa yung sundo. Ang tagal. Ang dami pang linisin sa bahay. Ano ba ito? Hindi nag-focus yung camera natin?
Naligo pa ng bahay ko. Diyan ang isa.
Ha? Saan? Si Roma? Hi! Welcome back! Andito po yung may-ari ng bahay. Madam Roma.
Madam, Madam Carmen, Madam Mary.
Where's Madam?
Carmen, Mary. Carmen o Mary, Madam.
দেখেন।
وين شنو؟ وين رويته؟
روحي গেলা।
Ano sabi bigala?
Mama istri.
Bet. Maho.
Mama istri hede hede kishta timore kul.
Ah, gishta hagatam. Aywa.
Es hagiri zbele.
Inti kalam hada ishtari maho kida. Aywa.
Hede istri.
اشتريتي؟ وين؟
تحت.
ألو؟
Aya.
تحت.
على شو؟
Bumili po siya ng ano, ng pampatapal.
Kabila.
Oy, doon si Bibles. <laughs>
اشتري بلاد.
Maano ka ng multa?
Ano sabi upload YouTube?
Maano ka ng multa?
شو؟ والله حرام ما في شو هذا ديلت.
Ha, ha.
Video.
فيديو.
Mm.
اشتري بلاد.
Uy! <laughs> Inulit pa talaga. Sira ulo.
Ah, ang tagal ng ano, ng tawag nito. Sundo namin. Ay, sundo ko lang pala.
Bukas nandito na yung ano. Ay, siya mo? Roma, hada duty ana. Ana, sa, ano do? Nilagay sa cabinet.
Yung?
Yung duty, sabihin mo nga. Huwag mo yung ipatapon yung sapatos.
Eh, Rama, في واحد كيس هنا دولاب هذا في shoes وبنطلون ما في توشي كالي بعدين يجي تاني ماري بعدين شيلو هذا تمام.
شو بنطلون.
أيوة.
Hakis. Hada kis, mga kis. Ano ate, wahid kis, yung dulab.
بس صغير كيس.
عادي عادي.
تمام.
ما في.
Alin.
Nangukay kami dito, guys. Iiwan muna namin kasi hindi na magkasya sa bitbit.
<laughs> Baka mo sabihin, nanguha ng damit.
Okay, see you later, guys, sa bahay. Bye. Oh.